Dahil sa iniwang pinsala ng nagdaang bagyong Enteng sa mga residente ng Pangasinan, higit 8,000 pamilya na ang pinamahagian ng family food packs sa kabi-kabilaang relief operations ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan at ng DSWD Region 1. Sa Mangaldan naman, 16 na pamilya ang naabutan ng burial financial aid alinsunod sa programa ng lokal na pamahalaan. Personal na nakiramay at iniabot ni Mayor Bona Fe de Vera Parayno ang tulong pinansyal sa dalawang pamilya ng mga naulila. Naghandog naman ng tulong pinansyal ang munisipalidad ng Mabini sa isinagawang LGU Educational Cash Assistance Program payout. 464 na mga college students ang nakatanggap ng tigda 2,000 piso. Plano namang madagdagan pa ng 500 pesos ang maipapamahaging educational assistance sa susunod na semester. Samantala, nabigyan din ng tig 500 pesos ang mga senior citizens sa bayan na nagdiwang ng kanilang mga kaarawan noong Agosto. Mahigit 700,000 pesos naman ang ipinamahaging tulong pinansyal sa mahigit 300 residente ng San Nicolas sa ilalim ng programang Assistance to Individuals in Crisis Situation ng DSWD at ipinangakong tulong ng pamahalaang lokal. Layon ng programang ito na mas mailapit sa mga residente ang mga programa ng gobyerno. Bukod sa tulong pinansyal, nakatanggap din ang mga residente ng medical assistance at burial assistance. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.